Bak na, bak na, bak na, bak na Bak na, bak na, bak na Hey, bak na. na nga Ah, papasukin ka ngayon Palakas lang tayo, palakas lang tayo Papulay item tayo Hindi nga kaya tayong pasukin Kukuha yan ng Lord eh. Back mo na kaya. <laughs> Natawa si Ayan eh. Tingnan mo. Nagkalat yung MM yan. Wala sa mo. Wala. Wala sa discarte sila yan. <laughs> Tara kung tingnan natin kung nag-load sila. My first rodeo. Even the brightest minds of eruditio have to recognize my ingenuity. <laughs> Initiate retreat. <laughs> Just stand back and watch me work. Amen Hindi sila naglolord Ba't ayaw nila maglord 'Yung patagalin niyo 'yung laro. <laughs>